Yan. Ang bigat ng dala ko. Isang bag na niyog.
Kapag nagsimula kang magpasalamat sa mga maliliit na bagay na meron ka ngayon, believe me, maraming malalaking bagay na darating at ipagpapasalamat mo soon.
Guys, oh.
Sa ngayon, be thankful for what you have. Because you know what? Gaano man kasimple ng buhay mo ngayon, you have no idea how many people would love to have what you've got.
Yan. Sarap maligo guys, oh. Tingnan nyo. Linaw ng tubig, no? Ganyan ang buhay ng probinsya. Yan. Kaya pasalamat tayo sa Diyos. Kasi may mga gantong ginawa ang Diyos. Kaya ikaw, mas pipiliin ko ang manirahan sa dito. Galing na tayo sa syudad eh. Kaya dapat dito naman. Tapos na ang buhay natin sa syudad. Kaya back to normal tayo. Oh, buhay ng probinsya. Yan. Sige, salamat sa inyong panonood guys. Ingat. God bless.